Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng News five. Uh, pahayag ito ni General Nicolas Torre tungkol sa naunang uh, pahayag or post ni Ambassador uh, Teodoro Locsin na ang dating Pangulong Duterte ay kinidnap o inabduct nila. Kasuklam-suklam. It's a form of treason, pagtra-traidor, sabi niya sa kanyang post. So anong reaksyon ni General Torre? In-interview siya sa uh, media kanina, uh, kahapon. Sabi ni General Torre, okay lang, opinion nila yan. <laughs> Okay. Ito ang naging tugon ni dating Philippine National Police Chief Nicolas Torre the third sa aligasyong kidnapping ang ginawang pag-surrender kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sabi ni Torre, nasa korte yan at dapat pabayaan ang korte na mag-decide at talagang magpro-pronounce kung ano ba talaga ang nangyari. Yan ang sagot ni General Torre sa programang Sa Totoo Lang ng one P H. Bumelta rin si Torre kay Philippine Ambassador to, to the United Kingdom, Teodoro Locsin Junior na sinabi umanong abducted by Filipinos ang dating Pangulo. Ito ang kanyang response. I don't think that Teddy Boy Locsin can now complain if Republic Act ninety-eight fifty-one was used by the government to surrender Duterte to the I C C. I think he has the chance to make his protestations against the law, but he did not. Okay. So, ito yung batas R A nine eight five one na basihan daw ng administrasyong ito na pwede nilang isurrender ang isang Pilipino sa isang foreign court. Kaya lang, may kanya-kanyang interpretasyon. Kaya, bahala na. Uh, let history judge. Uh, let the court and let history. Let taong bayan tayo. And ako, personal opinion ko, agree ako doon sa pahayag ni Ambassador Locsin. It was kidnapping. Kasi <clears throat> kahit yung uh, rules uh, na I C C, mayroon silang rules. Uh, rule number eighty-six ba yun? Nakalimutan ko na. Very clear sa ano, very clear sa I C C rules na dapat kung may warrant of arrest, yung inaresto, dapat idadaan muna sa isang korte to determine the validity of the arrest. Eh wala eh.
Ang naging korte o competent legal authority si Secretary Boying Remulla. Yan lang, ganun lang. Tapos inaresto si P R R D, walang ipinakita na warrant of arrest. Nasa cellphone lang. Anyway, again, it's, it's a matter of history. It will be judged. Uh, depende na kung saan kayo. Basta kami dito sa Mindanao, I can assure you, napakaraming tao dito sa Mindanao na umalma, hindi maligaya, nalungkot sa ginawa nilang iyon kay P R R D. It was kidnapping sa aming paningin. Kaya tignan nyo, yung pagbisita ng Pangulong Marcos Junior doon sa Manay, Davao Oriental, uh, na nagrereklamo si Mister Ramon Tulfo na respetuhin nyo naman ang Pangulo. Uh, kasi sinigawan pa nila ng Sara, Sara, Sara. Eh, hindi mo mapipilit yung tao kung ayaw nilang respetuhin yung... Kasi nga, nasaktan ang karamihang taga Mindanao sa nangyari yon. Ako, I will never forget March eleven, twenty twenty-five. The infamous day in our uh, political history. Ang um, isang pangulo na to me, again, opinion lang ito, the best president we ever had. He served well his people, may tapang, malasakit. Eh, ganun pa ang ano, yung war on drugs. Napakalaking tulong sa mamamayang Pilipino sa aking pananaw. May kanya-kanya kasi pananaw. Napakalaki. There, <coughs> there was sense of peace in the streets panahon ni Tatay Digong dahil sa kanyang war on drugs. Yes, totoo, may mga napaslang, kailang hindi naman niya in-order yun. Wala naman siyang order na A J K. Itong mga kapulisan lang, mga loko-loko ang gumawa nun. Kaya dapat yung mga pulis, yun, may nakasuhan na, may nakonvicted na. O, tapos, pinansak lahat sa dating Pangulo. To me, napaka-unfair na ang dating Pangulo nandun nag, uh, nagtitiis sa malayong kulungan, malayo sa kanyang pamilya. But anyway, uh, umasa na lang tayo may divine justice. Kung hindi man siya makakuha ng hustisya sa court of law, dyan sa I C C, time will come. Sabi nga, there will always be a day of reckoning. <coughs> So, General Torre, May kumukonsider sa kanya nga hero dahil sa ginawa niya. Kaya lang kung D D S pa ang pasultihin mo, eh talagang wala. That's a very big, big, napakalaking kasalanan ni General Torre para sa mga D D S. Kaya ngayon, eighty-five days lang siya na, no? Merisi Gaba, sabi ng mga D D S, dahil eighty-five days lang siya na <laughs> P N P chief, sinibak agad. What now? Wala na. Yung, yung ipinangakong posisyon sa kanya, I don't know kung matutuloy pa. Eh sabi niya, may interview sa kanya kanina, eh, hindi pa daw siyang handang humawak ng any sensitive government position. Well, okay na yun. Na, four-star general siya. Hanggang next year, ayaw niyang mag-retire ng ano, okay na yun. <laughs> Palagay ko, happy na siya doon kung hindi siya bibigyan ng ano. Uh, kung ako yung tatanungin, parang wala nang ibibigay sa kanya. Uh, not unless na gusto nilang mag-retire na siya, early retirement, offeran siya ng napakagandang position para maki-, maging four-star general naman itong si General Nartatez. Baka pwede. Uh, ang isang magandang ibigay sa kanya is ambassador sa isang ma- magandang bansa na hindi niya mahihindian. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo.